N B I iimbestigahan kung may arson o sinadya ba ang sunog sa D P W H building alinsunod na rin sa Office of the Ombudsman. Kasama natin sa balita si Radyoman Chill Emprido.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, magandang umaga. Agad na naumaksyon itong National Bureau of Investigation o N B I at inalam ang buong detalye kasunod nga ng sunog na nangyari sa Bureau of Research and Standards, D P W H Office Region four A at four B sa Quezon City. Ayon sa Investigation Bureau, babalikan ng kanilang forensic team maging ng Bureau of Fire Protection ng gusali kung may panadya, pananadya o arson ba sa nasabing insidente. May mga espekulasyon kasi na sinadya umanong sunugin ng naturang gusali para mabura ang lahat ng mga ebidensya na may kinalaman sa investigasyon ng maanumalyang proyekto ng pamahalaan. Iginiit din ng N B I na baka ngayong hapon ay makakuha sila ng progress sa report habang nagpapatuloy ang investigasyon.
Yan po ang uh, masusi nating iimbestigahan. Ngayon po ang araw ay babalik doon ang uh, D P ang ano ang um, fire, uh, fire uh, officers natin kasama ang aming uh, forensic investigators. Titignan natin ng mabuti kung ano ba talaga ang tunay na sanhi at uh, bakit nagkaroon ng sunog doon sa third floor ng D P W H building. Nakatanggap po ako ng uh, text message from uh, uh, the Office of the Ombudsman at uh, yun nga, nire-request na tumulong kami sa investigation. Uh, ayun, uh, initially sir, uh, napag-alaman namin uh, through the help of uh, Captain Bernard Soriano ng uh, Fire Protection na ang sim- simula ng sunog eh para bang octopus electrical connection.
Oh.
Maraming mga naksaksak, improper, unsafe yung uh, mga uh, multiple electrical cords and extension na ginamit, yung parang ganun ho.
Hmm.
Kaya yun po, eh, na-seal namin yung area, uh, walang mga kapasok doon uh, para iimbestigahan po ngayon ng masusi.
Yan ang tinig ni N B I Director Jaime Santiago. Matatanda ang kahapon, bago mag-alauna ng tanghali ay sumiklab na itong sunog sa ikatlong palapag ng D P W H National Office sa Quezon City at electric circuit mula sa computer umano ang tinutukoy na sanhi ng sunog. Nakasil na rin naman na ang area at hindi napapayagan pang may makapasok para nga sa nagpapatuloy na investigasyon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyoman Chill Emprido.